Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga namang nag-iinit, nagbabaga at napaka-latest na issue ni Ate Erica at ng kanyang pamilya. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ini-interview pa rin ni Kalingap Val Santos Matubang si Lolo Miguel at tinanong nito kung ano daw ang sinabi ni Kuya Roel sa kanya. Sinabi naman ni Lolo Miguel na tinanong siya ni Kuya Roel kung ano ang nangyari. At sinabi naman ni Lolo Miguel na iniwan nga sila ni Ate Erica at hindi na rin sila nakakatanggap ng tulong. Kaya naman nalaman na rin ito ni Kalingap Val at pinuntahan sila sa kanilang bahay.
Ikaw na scout mo daw ako, ganyan. Lahat ng pag-usapan namin.
Mm.
Sabi ko, tiyo mo ay,
Anong pinag-usapan niyo ni Roel, Tay?
ayun lang po mga ano, yung mga tungkol sa kuwan. Natanong lang yung kala Erica kung ano nagagayo. Sabi ko, ay, sinabi ko sa kanila, iniwan kami at ganyan nagkakwarta nga sila.
Mm.
Hmm.
Mm.
Kaya man akin, hindi naghahangad ng kwarta nila.
Oo.
Hmm, nila yun. Sa kanila yun.
Pa, mm, tama 'yun. Ah, ako, alam niyo po mga kalingap, tulad ni tatay, no, di man pera hinahangad nila. Ah, ang gusto nila po ay ano, magiging maganda yung relasyon bilang maglulo, apo at saka lulo. Yung maayos yung relasyon, di man yung dahil sa pera. Kahit walang pera, ito walang problema kay tatay. Sanay man to sa hirap. Sanay sa hirap ito eh. Kaya huwag kayo magsabi na ang habol ay pera. Hindi totoo yan.
<laughs> Ayun nga po, pera nga yung nangyari kay Rob, yun ang pinag-awayan namin na binigay ni, kumbaga sa vlog ni Rob na naikwento sa inyo Jenny, yun na nga po ang pagsimula namin.
Mm.
Doon na sila nagalit. Ang sabi nila, kaya niya kami nag,
Mm.
Sinabi din ni Lolo Miguel kay Kalingap Val Santos Matubang at sa mga manonood na hindi totoo na pinagbibintangan siya na baka daw tamad talaga siya sapagkat hindi daw siya makapaghanap buhay sa katotohanan lang dahil nasira talaga ang makina ng kanyang bangka. Kaya naman napakagaling talaga ni Kalingap Val Santos Matubang dahil wala siyang pagdadalawang isip na tinulungan muli si Lolo Miguel. Talagang ipapaayos daw ni Kalingap Val galing sa kanyang pera ang bangka na ito nang sa ganon ay makapaghanap buhay na muli si Lolo Miguel at makadagdag ito sa ganda na pamumuhay nila at gastusin sa pang-araw-araw nila dahil wala namang tumutulong sa kanila na mga apo.
Amin niya yan. Ayaw na nga ibigay. Ipapagamot nga kay misis yung pag...
Nakuha, nakuha yung pera, hindi na.
Ibinigay po namin, binigay po sa amin, pero masakit ang loob nila.
Mm, grabe, no?
Hmm. Halos nga ayaw ibigay at ay gusto ko nung gustong gusto naman yung apo niyang makakita, yung lugod na nabulag baga.
Mm. Oo.
<laughs> Yun na, yun na po ang pag...
Sino hindi nagbigay, ang ayaw ibigay sana?
Yung pong magkapatid, yung pong magkapatid.
Okay.
O, nagtampo si Erika, nagpunta niya sa tabing dagat, nag-iiyak. Yun namang, ayaw nga po, kung hindi daw siya binablog ni, Ro, ni, ano, ni Rob, walang kwarta.
Bak bakit daw ayaw ibigay yung kwarta? Mm.
Siya din naman yung panganay, kung hindi daw nakipagkuhan kay Jun eh, hindi din wala din pera.
Wala din pera. Ngayon, anong habol nyo doon? Yung ano lang, yung papagamot sa mata.
O yun lang po ang, yun, yun lang, yung twenty mil lang.
Galing kay John Ayon. Ayaw ibigay nila.
Ayaw lang ibigay.
Yung magkapatid.
Yung po, po.
Bakit daw?
Ay sa kanila daw po yun, at kung hindi nga daw po nag-vlog siya ni Rob, ay di wala nga pera.
Ayaw nilang gumaling yung lola nila.
Ayaw nga po. Kaya sabi ko baga po dun, kung ganyan lang din ang gawa ninyo, di magkanya-kanya na tayo.
Ang sama ng ugali, ano, ng magkapatid.
Alam na, alam na alam na anakin na sa sabi ni Rob, itong twenty mil
Sinabi pa dito ni Kalingap Val Santos Matubang na ang mga binibigay daw ng Kalingap ay never daw yan binabawi. Dahil once na nagbigay ka sa isang tao ng tulong ay dapat sigurado ka at wala nang bawian dahil umaasa din ang mga tao dito. Hinalimbawa pa nga ni Kalingap Val na paano kung nagbigay ka ng isang ice cream at gusto mong bawiin. Ito daw ay tunaw na, kaya paano pa ito mababawi? Grabe at napakagaling talaga ni Kalingap Val dahil yung mga tinutulungan niya ay talagang umaasenso sa buhay at wala itong halong pambabawi. Dahil ang nais nila ay matulungan ang mga tao nangangailangan at bukal sa kanilang puso ang pagtulong sa bawat tao na kanilang tinutulungan, pinapabahayan at binibigyan ng mga pagkain at mga gamit.
tayo.
Ang sama ng ugali, ano, ng magkapatid.
Alam na, alam na alam na anakin na sa sabi ni Rob, itong twenty mil pampa-opera ni Lola.
Mm.
O ito namang iba ay di sa inyo, kung sa eskwela. Ganyan. Ayun, marami pang iba sinabi sila na si Rob, ay di, yun ang kinukuha ko lang sa kanila, ayaw nga ibigay.
Mm.
Nagtarampo ay sabi ko, bahala kayo magtatampo.
Yung pera pala ay sila may hawak na.
Sila po, sila po.
Ngayon, yung perang twenty mil para sa pampaopera, ayaw ibigay.
Pampa-opera po. Yun po. Ayaw ibigay.
Grabe.
Hmm.
Bakit? Uh, hindi man sa kanila yung pera.
<laughs> Ewan ko po nung <laughs> bata niya.
Pero binigay din.
Binigay po, pero masakit mga kalooban niya.
Mas, masama loob.
Oo, masama. Yun ang pagsimula namin ng ano, tampuhan.
Ah, grabe. Mm. Yung tampuhan, ano.
Kaya ako naman, magagawa ko, matampo sila sa akin.
Oo naman.
Yun ang gusto nila, edi. Mat ma hihinuyo baga tayo kung iyaw nila. <laughs>
Kaya nga ni. So, Kung may mga problema tayo, andito naman.
Dito din ay piniliwanag ni Kalingap Val Santos Matubang na naka-off ang monetization sa kanyang YouTube. Kaya para sa mga tao na nagsasabi na pineperahan niya lang daw at para lang sa views, kaya niya ini-interview si Lolo Miguel, ito daw ay hindi totoo. Dahil para kay Kalingap Val, okay lang na mawala na lang siya ng pera at mga views dahil ang kanyang intensyon talaga ay maipalabas sa kanyang YouTube kung ano talaga ang kondisyon at kung ano ang mga saloobin ng mga tao na naghihirap na iniwan sila ng kanilang mga apo.
Eh ano yan, uso yan sa, uso po yan sa Y T. Kahit nga ni na ikaw ay vlogger, wala pa, wala ka pa one thousand subscriber, may, may ads po agad yan. Ilalagyan ng YouTube. Eh, gusto kumita si YouTube. Ako, di bali na, kahit wala akong kita sa YouTube, mahalaga po, lalabas yung ano, yung totoo.
Yung katotohanan na ano.
Opo, yun ang habol ko eh. Lalabas yung katotohanan. Kung sino po ang nakialam sa pamilyang ito.
Nag,
Eh, tahimik sila pong namumuhay sa lugar na ito. May pumasok pong grupo para sirain sila. Wasakin.
nung, nung lang po dumating yung mga batang yan, nagkagarigan dito na nga, mga ano, mga makasarili.
Mm. Sino tay?
Mga batang yan na apo ko.
Ngayon, makasarili na sila. Dati hindi man sila gayaan.
Ay, di po yan. Ay, magkakwarta nga diyan na nangyari.
Noong tinanong sila may nagkapira na maliit na pira, yung ano lang, may tama lang pira, di man nagbago.
Ay, di po. Di po. Kung po yan.
Ngayon lang talaga.
Yan lang malaki na hawak ang pira, yun na. Nag, <laughs> yun nga po.
Kasi baka may sumusulsol, ano?
Nag, pagka siguro meron, meron silang kakutsaba na kung ano.
May sumusulsol.
Paniliwanag pa ni Lolo Miguel na mayroon talagang kakontsaba sila Ate Erica at ang kanyang ate na si Sheila May. Kaya naman ganyan daw ang nangyari. May mga tao din kasi na sumusulsol talaga sa dalawa. At may mga tao din na kumakampi kahit alam din nila na mali ang ginagawa ni Ate Erica at ni Ate Sheila May na pagkalimot sa pamilya na talaga nag-aruga, nagpaaral at nagpalaki na sa dalawa. Di na nga hangad ni Lolo Miguel ang pera dahil wala na daw siyang pake dito. Ngunit ang ayaw niya lang daw talaga ay yung pagbabaliwala ng mga tao at kawalan nito ng utang na loob sa mga tao na nagpalaki sa kanila dahil hindi nila nirerespeto at nilalapastangan nila ang mga ito sa pamamagitan ng pagsasabi ng masasamang salita.
Nagbago.
Ay, di po. Di po. Kung po yan.
Ngayon lang talaga.
Yan lang malaki na hawak ang pera, yun na. Nag, <laughs> yun nga po.
Kasi baka may sumusulsol, ano?
Nag, pagka siguro meron, meron silang kakutsaba na kung ano, yun na.
May sumusulsol. Mm.
Kaya nagayon sila.
Opo.
Ah,
Na ayaw mabulgar, na kung naghahati-hati <laughs> siya kung paano.
kaya nga ni, laban lang tay. Ayan naman si Lord, handang tumulong sa atin.
<laughs>
Basta ako tay, andito ako sa likod ninyo, binablog kita para malaman nila ang katotohanan. Pero naka-off yung monetization ko.
Hmm.
Kaya kung isipin nyo na, oh, si Kuya Val, oh, hindi po, ang dami ko pwedeng i-vlog. Pagtatanim, i-vlog ko yan, pwede yon. Pero gusto ko po malaman natin. At siyempre po, una-una po, yung tulong natin sa kanila. Aping-api sila ay.
Hmm.
Aping-api talaga sila. Grabe pagka bumana, bumanat yung kabila, mayroong yung pangungutya. Walang galang sa'yo, tay.
Wala po, wala kagalang-galang talaga.
Walang galang sa'yo. Yung e-lovers, hindi ka ginagalang.
Ay di, mga lapastangan talaga mga niwikas.
Hanggang dito na lamang muna ang talaga ng mga nagtitrending, nagbabaga at napakainit na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!